Hello everyone! Welcome to my vlog. Uh, day off ko ngayon at ako ay pupunta sa Philippine Store para kumain ng breakfast and lunch. Mag-aantay lang ako dito ng bus papunta sa city, which is doon sa mga building na yon kasi nga tayo ay nasa probinsya. So mag-aantay tayo ng bus, bus, uh, green bus, mini bus yun guys, papunta sa city. So doon sa city, andun na yung mga matataas na building, andun na yung mga double deck bus, andun na yung M R T, hindi pala M R T, M T R pala ang tawag dito sa M R T. Kasi sa, sa atin sa Pilipinas, di ba M R T? Tsaka sa Singapore, M R T din. Dito guys, ang tawag dito sa M R T ay M T R. Parang binaliktad lang yung letters. Kanina pa ako dito and ang tagal dumating ng bus. Matagal talaga ditong dumating ang bus kasi konti lang yung dumadaan dito na bus, tapos marami pang sumasakay kasi nga linggo, tapos tanghali pa, mga pupunta sa bayan, kakain, ganyan. Tulad doon sa unahan, merong mga nag-aabang doon. So pagdating dito, puno na yung bus. Hindi ko alam kung makakasakay ako dyan sa bus na yan kasi parang puno na. Dito na ako sa city at pupunta ako dito sa Philippine Store Mall. Ayan, sa kabila. Itong kulay yellow. Nandito na tayo sa Philippine Store at pupunta tayo sa third floor para kumain ng lunch. Tapos na ako kumain doon sa Philippine Store. And ngayon naman ay lumabas na ako. Pumunta ako doon sa mall. Diyan. Kasi akala ko andyan yung mga kasama ko. Pero nakaalis na pala. Pupunta sila sa park. At uh, pupuntahan ko sila sa park para doon kami tumambay, mag-reels, uh, ganyan. So, hindi ito doon sa park na lagi namin pinupuntahan. Iba ito guys. Malapit lang ito dito sa uh, malapit lang dito sa Philippine Store. Welcome to my vlog vlogan. Hello. Okay, let's go.
<laughs> Pupunta kami sa McDonald's. Doon kami tatambay sa McDo para mag, uh, uh, maghantay ng oras ng pagbalik sa aming mga amo-amo, ganyan. So wala kaming ibang matambayan. Pag sa park kasi, maulan ngayon guys. Kaya kailangan sa mga may bubong kami tatambay. Nasa park kami kanina kaso lang sobrang init. Tapos yung mga upuan mabasa.
九蚊斤，蜜棗十三蚊斤，雞心棗十五蚊斤。
Kaya hindi kami makakaupo. So ngayon ang, ang gagawin namin, tatambay kami sa McDonald's para kami makaupo, may aircon pa, ganyan. Dito na kami sa loob ng mall. Ay, mall! Sa loob ng uh, McDonald's. Ayan. Pupunta kami sa taas. Hello sa aming vlog-vlogan! Hahanap lang tayo ng pwesto sa sa taas, tapos malapit sa toilet para pag na C R, uh, malapit tayo sa toilet. Pinipindot pala dito ang pag-order. Huwag na tayong kumain. <laughs> Hi guys! Andito na ako sa bahay. Nakauwi na ako. And ipapakita ko lang sa inyo yung mga pinamili ko ngayong araw. Dahil galing nga kami kanina sa Philippine Store, bumili ako nitong mga ilang kailangan ko. Tulad na sabon sa aking face, itong uh, Kojie San Soap. And bumili din ako ng sardinas. Uh, Head and Shoulder shampoo. Kasi kapag gumagamit ako ng ibang shampoo, nagkakadandruff ako. So, iniingatan natin ang mga dandruff-dandruff na yan. Kasi alam nyo na, nandito tayo sa Hong Kong. Baka makita ng ating mga amo or ng ating mga alaga na tayo ay may mga kung ano-ano dyan sa ulo. Eh, baka yun pa maging sanhi ng ating pagka-terminate. So, mag-iingat tayo sa mga ganyan. And then, bumili din ako ng kutkutin. Piattos. And then, bumili din ako ng bumili ako ng kakanin. Biko. Ayan. So, masarap ito bukas sa pagkakape. Uh, ito ay twelve dollars dun sa Philippine store. Bumili din ako kanina ng... Nabuksan ko na. Bumili ako kanina ng SIM card. Oh, SIM card. Ng memory card. Ayan, nagbili ako ng memory card kasi yung dating ginagamit ko na memory card, nung nasa Singapore pa ako, parang hindi na siya gumagana. Hindi ko alam kung bakit, kung anong nangyari. Basta hindi na lang siya gumagana. And then, bumili din ako ng AirPod kasi wala akong ginagamit na headset kapag nanonood ako ng sa YouTube ng mga pelikula, ng mga movie, or kapag nakikinig ako ng music, kailangan natin ng AirPod kasi kung hindi, naka-loudspeaker lang yung aking cellphone. At saka kapag tumatawag sa Pilipinas, kailangan naka-AirPod para naman hindi naiingayan yung mga kasama ko sa bahay, diba? Okay, so yun lang yung aking mga pinamili kanina sa Philippine Store. And yeah, tapos na ang day off ni Kunyang and back to normal na naman. So maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli. Hindi ko na lang naipakita na bumili din ako ng almusal ko, yung tinapay. Kasi guys, dito sa Hong Kong, ako ang bumibili ng aking almusal dahil hindi ako binibilhan ng amo ko ng aking almusal. Meron naman diyang almusal, yung mga instant noodles. So ayaw kong kumain ng instant noodles, kaya ako mismo yung bumibili ng tinapay. Kasi alam niyo na guys, dito sa Hong Kong, swertihan na lang kung makakatagpo ka ng amo na ibibigay sa iyo lahat-lahat na pangailangan mo, almusal mo, gamit mo sa toilet, swertihan lang guys. So nakatagpo ako ng medyo curry food. So kapag day off ko, kumakain ako ng mga gusto ko, and then bumibili ako ng mga gusto kong kainin. Tapos kunwari yung mga meriendahin ko, ayan, bumibili ako nang sa ganun hindi ako nagugutom. And then sa kasalukuyan guys, yung aking mga amo ay nasa bakasyon. So pwede ako magluto ng kahit na anong gusto kong lutuin. So ang kauna-unahan binili ko talaga guys nung alis nila is bumili ako ng maraming gulay and then bumili ako ng mga isda. Kasi simula nung dating ko dito, mag, magtatatlong buwan na ako, hindi sila bumibili ng isda. Bumibili man sila ng isda ay para lang sa kanila. So hindi ako nakakakain ng isda. Kaya simula nung umalis sila, puro isda ang aking kinakain dahil alam niyo na, kailangan natin ng balance sa ating pangangatawan. Kailangan natin ng gulay, karne, isda, at saka prutas. So dito guys, ako din yung bumibili ng aking prutas. Kung gusto ko ng masustansyang pagkain, bibili ako ng sarili ko. Bakit ko gugutumin ang sarili ko? Eh may sumasahod naman tayo. Yun na lang yung sinabi ko sa sarili. At saka sinabi din naman yun sa agency nung bago pa lang kami mag-flight.